Wala naman akong karapatang magselos, di ba?
Without even saying that you're
Mahal pa ba siya? Ano ba ang susunod sa'yo ngayon?
I was hurt, and it really won't be easy to forget
Ang puso mo? Utak mo? Ang gusto ko lang malaman naman ngayon kung may pag-asa ba o wala.
And I pray that you would
Sila hindi ko na proteksyonan.
but then gone and oh, far away.
Pero ikaw, na proteksyonan kita. Pero, hanggang kailan? Hanggang saan? Kung ikaw mismo nilalagay mo sarili mo sa panganib. Alam mo kung ano ang intensyon ko lang? Proteksyonan ka. Na walang mangyari sa'yo. Yun lang. Pagkakatiwala ko sa'yo buhay ko. Kung hindi mo matanggap ang gagawin ko,
Life beside you, maybe I'll just dream of you
pasensya na lang tayo.
Into my
Makinig ka sa tao nagmamahal sa'yo.
touch me once again.
Sa tingin mo ba hayaan kita mag-isa, lalo na ngayon?
Keep on dreaming.